Bilang nagnanais kumandidato.
Kaliwa't kanan na nga ang paghahanda para sa nalalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023 dito sa Bulacan. Sa bayan ng Angat, nagsagawa ng Unity Walk at Signing of Peace Covenant for Secure, Fair and Honest BSKE 2023 na dinaluhan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kabilang sa mga nakipagkaisa, ang mga kawani ng Local Government Unit ng Angat, 78th Infantry Matapat at Matatag Battalion Philippine Army, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection. Layunin ng seremonyang ito na ipakita at itaguyod ang mabuting pamamahala at kasunduang pangkapayapaan para sa halalan. Bawat kandidato ay nagpahayag ng kanilang pangakong itaguyod ang makatarungan at tapat na eleksyon sa bawat barangay. Patuloy na nakabantay ang kasundaluhan at kapulisan sa seguridad at kaligtasan ng mga botante at kandidato sa panahon ng kampanya hanggang sa katapusan ng buwang ito sa mismong araw ng halalan. Mula dito sa Bulacan, ako si Crizel Fontanoza, ang inyong kaugnay.